Sa call center ba kayo magtatrabaho, ma'am?
Okay.
Di wala pa kayong tulog.
Wala pa.
<laughs> Pero siyempre bago matulog, ma'am, kain muna, ma'am, no?
Minsan hindi na kumakain kaya
Naku po, mahirap yun, ma'am. Mamaya magising kayo mga alauna, alas dos na, oh.
actually, ano na, mga five, alas seven, seven,
<laughs>
diretso talaga ako ng
Grabe. Di kayo nagugutom? <laughs> Bagay, tulog naman kayo, ma'am.
Wala diretso lang.
<laughs>
Pagka lang nagutom na ng baon,
Kumbaga nagigising ka na lang sa gutom, no? Gigisingin ka lang pag nagugutom ka na.
pero hanggat walang manggigising talaga.
<laughs> Diba?
Talaga.
Di, at saka tipid yun, ma'am, ha? Wala ka ng almusal, wala pang tanghalian, ha? <laughs> Yun lang. Kumbaga, nagtipid sa araw, no? Sa araw tipid, pero sa gabi, doon mo lahat binuhos yung gagastusin mo sa araw.
Kasi ano naman ako, pagpasok ko dito ng bahay ko, pag
Ah, hindi, hindi bawal, ma'am. Ah, yung iba kasing ano, bawal, oh. Na, na, ano, mahigpit sila. May mga B P O talagang mahigpit, may B P O naman hindi naman masyado. Yung iba nga ano eh, work from home eh. Di ba? Yung karamihan naming pasahero dati nung pandemic. Oo. Pero ngayon <clears throat> parang ah,
kahit ang babang sa page ka na, walang, walang ano, walang ano, walang
pero pero ano, ah, sila nagbabayad ng internet, kuryente, alawa.
allowance.
Oo. Oh, wala, nakatipid sila dun, ah. Wala na silang binabayaran masyado. Oo. Oo. Bagay, pabor naman sa inyo, ma'am, no? Kasi hindi na kayo magko-commute. Hanggang alam mo, ma'am, ma- ang magandang offer daw dito sa Wells Fargo eh. Oo. Ah, online. Ah, kasi pa ah, oo, totoo. Kumbaga, pressure ka naman, no? Malaki nga sweldo pero parang pressure ka. Kasi siyempre, mga kausap mo mga ibang lahi. Eh, alam mo naman ibang lahi, ma'am, madali lang magalit. Maliit lang na bagay. Ay, ayun na. Siyempre ba, Ah. Pero ano din sa inyo, ma'am, international din?
Oo,
Kasi pag gabi, no? Baliktad kasi. Parang araw sa kanila, gabi sa atin. Pilipinas, no? Kasi sa gabi. Par parang night, may night differential ba? Ah, okay. Eh, yung
Pag di ako papasok sa
Ah, okay. May tax pa pala kayo, no? Basic lang, basic. Pag lumampas doon, yun, may tax na kayo. Ano yung mga benefits na yun, ma'am? Yung mga, ah, ano yan, um,
Dito naman namin
parang ano, ah, ano ba tawag? Dalawa, isang hulog sa inyo, dalawa sa kanila.
No po, kahit
Ah, cut
ganun yung constitution namin
Ah. Eh, yung sa mga, ano ba yun, mga health, health card, meron kayo? Ah, bagay yung mga offer nila. Karamihan, ma'am, offer nila yan eh. Kasi alam mo kung bakit? Karamihan kasi nagkakasakit yung mga empleyado dahil sa puyat, oh. Pero ano mo yung mga magulang mo, yung kumbaga, pwede mo sila gam- sila makagamit ng card. Ah, maganda nga. Sige, matagal ka na dyan, ma'am. Matagal ka na dyan.
Matagal ka na dyan, ma'am. Oh, palipat-lipat ka pala. First time. First time mo trabaho dyan? Ah, buti ma'am, pag-apply mo, maganda agad yung na napasukan mo. Yung iba kasi, pag-apply nila, mga tatlong linggo lang eh, resign na eh. <laughs> Hindi. Alam mo yun, yung iba, <clears throat> hindi maganda yung pamamalakad ng company. Toxic yung mga kasamahan, di ba? <laughs> Oo.
Ha? Ha? Oo. Yes, ma'am. Tama ba itong idadaan natin, ma'am? Parang dito tayo tinuturo eh.
Ay,
Eh,
ibang
ibang way. Sa Jollibee tayo pinapadaan. Taga saan kayo, ma'am? Ha?
Tapos,
Ah, Laguna. Bakit, ma'am? Vlogger ba ako, ma'am? Nagba-vlog ba ako?
Nakadarili
Malapit ka lang pala, ma'am, San Pablo.
Of course,
Kasi lagi ako nauwi sa ano eh. Tiaong ako eh, ma'am. Tiaong.
ako ang madadaan niyo.
Oo, oh, madadaanan. San Pablo City. No?
Hindi ko sa inyo ko
Hindi, kakagraduate nyo lang pala, ma'am. Fresh graduate kayo.
Ano ano, wala pa
Ah. Buti, ma'am, di nyo naabutan yung K to twelve.
Oo.
Kung naabutan nyo yun, two, two months, two years kayo mag, uh, ano. <laughs> Grabe. Ewan ko bakit pinatupad nila yun. Pinapahirapan lang nila yung mga ano, ma'am, mga magulang, di ba? Oo. Eh, yung turo, parang same lang naman din.
Hindi na dapat wala sa grade four.
Pero ang problema, ma'am, sabi nila nga, pagka naka K to twelve ka na, pwede ka na mag-apply, pero yung iba hindi tinatanggap. Hindi, hindi nila ino-honor yung, uh, oh, sabi lang nila, pero sa company hindi, bawal yun. Siyempre, pa naman, wala ka pa naman diploma eh, di ba? <laughs> Verbal lang yun na nakapag-aral kang K to twelve, pero hindi naman totoo palang matatanggap sa trabaho. Bagay, may mga kumpanya na nagtatang tumatanggap siguro gano'n. Pero karamihan, wala.
Go.
Pero sa may Jollibee ka lang banda?
Papunta ka dyan.